Ayun mga idol, oh. Ayan. Nakita daw kasi na binabalik-balikan ng inahin yung para. Idol, shoutout sa inyo lahat, shoutout sa 45,000 subscriber natin ngayon. Bale mga idol, sa episode na to, may nag-message sa akin na mayroon daw silang tawag nito, yung ingiw o kwago. Nakuha daw ng papa niya, bale bata yung nag-message sa akin. Nakuha ng papa niya kasi daw nagsunog. Nagsunog sila, nagsunog yung papa niya. Binabalik-balikan ng inahin yung kuan daw, yung pugad. Tapos pinuntahan ng papa niya. Yun nga, nakuha. Tatlong inakay daw to. O, di ko sure kung malalaki na, basta sinabi niya tatlong inakay. So, pupuntahan natin ngayon. I-rescue natin. Siya nga pala mga idol, baka makuha naman tayo ha. <laughs> Mabash na naman tayo nito. So ako mga idol, nagre-rescue na lang talaga ako ng mga ganitong ibon. Lalo na kapag mga endangered species na. Kasi dati, sa totoo lang, yung content ko hunting talaga. Nanguha ko ng mga pugad, mga inakay, inaalagaan ko, katulad ni Waki. So sa ngayon, ito lang yung ginawa kong content para kasi nga na DNR na tayo. Ito lang yung ginagawa ko content, pero itatawag natin to sa DNR kung anong magandang gawin dito pag nakuha na natin. So kasi yung iba na hindi yung mga iba na nanonood, hindi naman tinatapos yung video ko. Kulang. So yung iba kasi comment na lang diretso, hindi na nanonood ng video, kaya parang yung iba din sumusunod na lang, hindi na nanonood. Kaya nababash tayo eh. So ito, magkakape lang ako mga idol. O, tamang tabako lang muna. <laughs> So siguro mag alas 5 na mga idol. Medyo malayo-layo din kasi mga idol yung barangay na yon. Di ko lang sasabihin yung barangay. Medyo malayo-layo. Baka gabihin tayo. So magmumotor lang ako mga idol. So magdadaling ko na lang yung pamangkin ko para pagdala natin ng tawag nito. Pagdala natin ng ingiw o yung kwago. Hindi tayo mahirapan. Malayo kasi mga idol. So pagkatapos ko magkape, punta na tayo. Magmumotor lang tayo. So ayun mga idol, stay tuned lang at papunta na rin tayo.
A few inches later.
Mga idol, papunta na tayo.
Dito ba nagtatako na?
So, biyahe na tayo. So kung makita nyo mga idol, ayan, bukid yung pupuntahan natin. So dito okay pa yung kalsada, pero sa unahan, grabe ko na yan. Lubak-lubak na.
So ayan, kung makita nyo, palubog na si Haring Araw mga idol. Kaya siguradong gagabihin tayo. Medyo malayo-layo kasi mga idol. Ayan, makita nyo yung bukid.
Okay.
So simula dyan,
Pato.
kuha na, mabato na. Ayan, bukid kasi, kaya yan yung tirahan talaga ng mga lawin at mga kwago. Bandang bukid na yan sa dulo. Mas maganda tingnan ngayon yung kalsada kasi hindi pa umulan. Pero pag umulan na yan, grabe yung kalsada na yan mga idol.
Tingnan mo.
Mga idol, di napansin ng pamangkin ko na palubat na pala yung cellphone natin. Kaya yun, dito lang muna yung video natin.
Tama na. Tama na.
2,000 years later.
So yun mga idol, nakuha ko na yung mga ingiw o tawagin nito, kwago. Di na ako nakapag-video pagdating namin din mga idol kasi tawag nito, nalobat yung cellphone ko, di ko napansin na palubat na pala ako papunta namin kanina. So ayan, ginabi na tayo nakauwi. So ito na yung mga kuan mga idol, kwago. So itatawag ko to bukas sa DENR kung anong magandang gagawin dito. So pwede ko naman tong alagaan dito, kaso nga lang mga idol, grabe mga idol sa kwanto, grabe sa pagkain. Parang di natin kakayanin yung pagkain nito. 3 piraso pa naman ito. Ayan mga idol, oh. Ayan. Yan yung mga kwago. Ito. Oh.
Oh, malaki na mga idol. May pakpak pa naman oh. Ay, ito yung pakpak nyo. Oh, napakalalaki. Ito yung dalawa oh. Oh. Bali, kinuha to ng tatay ng bata mga idol. Kasi daw nagsunog. So sa ganitong kuwan kasi, ganitong buwan, nagsusunog kasi ng mga damo. Kahit dito sa amin, marami ding nagsusunog na para malinis na yung mga kagaya ng sa palayan. Kaya nagsusunog. Ito, kung hindi kinuha, sigurado na sabay ito susunog. Nakita daw kasi na binabalik-balikan ng inahin yung parang sa madamo, sa masukal. Bumabalik-balik daw doon yung inahin. Kaya pinuntahan. So ito nga yung mga andun, mga kwago. So ayan. Oo, agay. Ah, sakit pala ang mga kuan mga idol. Sakit. Ayan. Basta mga idol, itatawag ko to sa DENR. Kung anong kuan nila, kung kukunin to nila dito. Walang problema. Basta itatawag natin doon. Oh, napakagandang mga ibon. Isa din to mga idol, endangered species na din kasi to. Ito. So kailangan dito mga idol sa medyo madilim na parte siya ilagay kasi aktibo sila kapag medyo madilim. Pero kapag kuan maliwanag, parang hindi sila nakakakita masyado. Ayan oh. Oh, update ko na kayo bukas para bukas makita nyo ng maayos bukas. Mga kwago. Grabe, tingnan nyo mga idol yung kuko. Oh. Grabe yung kuko. Grabe.
Tomorrow.
Mga idol, ito na yung na-rescue natin kuang kagabi. Na-rescue natin mga ingiw o kwago. So, update ko lang muna kayo. Ayan mga idol oh. So ayan ang mga idol oh.
Bale, hindi ko pa napakain mga idol. Mamaya papakainin ko na lang yan. Bale, pinakita ko lang muna sa inyo. Tatlong piraso, mga inakay pa. Kung hindi kasi ito kinuha mga idol, sigurado mamamatay lang to kasi nasunog yung area na pinagpugaran nito. Nakita lang ng kumuha nito na binalik-balik-balikan yung isang area ng isang kwago. Kaya tiningnan, ito pala yung binabalik-balikan ng kuan, ng inahin, mga inakay niya. Buti kinuha. So, isa ng subscriber siguro niya, isang subscriber ko din siguro yung anak niya, kaya tinawagan ako. Nag-message sa page ko sa Facebook. Ayan. Mamaya papakainin natin. Pero isda lang muna mga idol yung papakain natin kasi wala pa akong budget pang kuan, pang karne. Ayan mga idol, nakita nyo na yung kuan. Bale, isda mamaya. Ay, dumadaan naman dito mga isda. O, nagtitinda. So, bibili tayo ng tamban o tuloy. Yun muna yung pakain. Try natin kung kumakain ng tamban o tuloy. Bale, naitawag ko na pala mga idol sa DENR. Sabi na pwede ko daw i-turn over nga. Ang problema lang, andun sila ngayon sa Legazpi lahat. Lahat ng nasa DENR ngayon, andun sa Legazpi. Parang may, di ko lang alam kung may event sila doon. Basta naitawag ko na to mga idol. So kung pagdating nila, so, sana sila lang yung pumunta dito para less gastos na ako. So ito, gagastos na naman ako sa pagkain nito. Grabe yung pagkain niyan. So bali yung kinakain talaga niyan dapat papakain natin karne ng manok. Kasi daga, kinakain talaga niyan daga. So wala tayong daga. Maghahanap pa tayo kung makakakuha. Mamaya maghahanap ako. Mahirap din kasi magkuha ng daga, manguha. Tapos karne sana ng manok, kaso nga lang wala tayong pambili. So kung meron kayo dyan mga idol, <laughs> makakuha man lang. Kasi grabe yung kain niyan, tatlo na yan. Siguro isa-isang kainan mga kalahating kilo o kahit mga 1/4. Eh napakamahal ng kuan yan. Eh tatlong beses mong pakainin sa isang araw din. Grabe. So mamaya mga idol, shoutout pala tayo. Doon na lang tayo mag-shoutout sa mga napa-shoutout ngayon. So mag-comment lang kayo mga idol kung gusto niyo pa-shoutout. So comment nyo lang din yung lugar nyo para masabi ko din sa Shoutout natin kung saan lugar. Kasi mas maganda yung nako-comment nyo yung lugar nyo kasi nalalaman ko din kung saan umaabot yung mga video natin. So mamaya mag-shoutout tayo sa mga solid subscriber natin dyan. So thank you sa suporta ninyo mga idol. Shoutout na lang tayo mamaya. Punta tayo doon sa pahingahan ko kasi kung ano ngayon ang oras, mag alas 10 na. Medyo mainit na doon kasi ako nagpapahinga kasi dito sa amin. Medyo malilim naman pero sarado kasi hindi makalusot yung hangin kasi napakasukal dyan. Grabe na init dito sa amin. Kaya doon ako nagpapahinga sa babuyan. Sa bahay ng kapatid ko dati, sira na. Kasi lumipat na sila, doon ako nagpapahinga. So, yun mga idol. Doon lang tayo magkita-kita sa shoutout area. <laughs> So mga idol, nandito na tayo sa shoutout area natin. <laughs> So dito ako nagpapahinga mga idol, ayan. Bahay ito ng kapatid ko dati, si Rana. So, dito din yung kuwan ko, mga yung tangkal ng baboy. So maya tulog-tulog muna, tapos pagising mga alas 12, pakain na naman ng baboy. So shoutout na tayo mga idol. Shoutout nga pala kay Mark G. David, The Dulo Channel. So watching from Malino, Mexico, Pampanga. So shoutout sa mga taga Pampanga. At kay Richard Gosom, shoutout sa iyo dol. Joel Bueno, shoutout sa iyo dol. At kay J. De Los Santos, shoutout sa iyo dol. Efren Cabante, watching from Pasay City, shoutout sa mga taga Pasay City. At kay Nora Akiapas, shoutout sa iyo dol. Alan Cabigas, so shoutout sa iyo dol, watching from Mandaon, Masbate. Shoutout sa mga taga Mandaon, Masbate. <clears throat> Julius Kasundo, shoutout sa iyo dol, watching from Taiwan. Shoutout sa mga taga Taiwan. Grabe yung video natin, umabot po ng Taiwan. <clears throat> Valmar Martinez, shoutout sa iyo dol. Edelito Escabas, shoutout sa iyo dol. Buddy Galawin, shoutout sa iyo dol. Samuel Gaspan, watching from Manila, shoutout sa iyo dol. Winters 777, shoutout sa iyo dol. Solid subscriber natin yan. Thank you sa support dol. At kay John Paulo, watching from Toronto, Canada. Grabe, Toronto, Canada. Shoutout sa iyo dol. Shoutout sa mga taga Toronto, Canada. Shoutout sa mga kababayan natin dyan. So, yan mga idol. Sa gusto mo pa shoutout, hanggang dito lang muna yung video natin. Sa gusto mo pa shoutout, comment lang kayo at comment nyo na lang yung lugar nyo kasi nakakatuwa na mabasa ko yung mga comment nyo na kung saan saang lugar. So, yan. Thank you mga idol. Pahinga muna tayo. Dito na ako nakahiga sa shoutout area natin. So, yan. Thank you.